Back to Good Morning, Boss. Alam mo, Sandro, nung nakaraang eleksyon, malaki ang naging partisipasyon ng mga sundalo at syempre, natapos ang eleksyon pero patuloy pa rin ang pagsisilbi nila sa ating bayan. And this morning, alamin natin ang mga responsibilities and of course, ang projects po ng Armed Forces of the Philippines. So this morning, makasama po natin ang ating very special guest, si Major Ramon Zagala, Chief Public Affairs Office ng A F P. Good morning, Major Ramon.
Uh, good morning, uh, Diane and Sandro. Good morning. At sa mga nanonood ngayong umaga, magandang umaga sa inyo. Dito sa Good Morning Boss.
Siguro, Siguro po, uh, Major Zagala, umpisahan na natin yung sa naging maugong po yung balita tungkol po doon sa paghihingi ng mga N P A ng mga um, permit to win, permit to campaign. Humihingi po sila ng um, fee para sa mga kandidato po.
Sa mga kandidato.
Ano pong masasabi natin dito?
Well, you know, ang alam niyo naman, mga kapatid na nawawala sa landas, no, ng New People's Army, um, meron sila mga activities na gusto nilang uh, i-propagate ang kanilang armed struggle or armed uprising dito sa ating bansa. Uh, isa sa mga paraan para lumawig ang kanilang grupo ay kailangan nila ng funding, no?
Funding, yes.
Ngayon, ngayon uh, they resort to extortion, uh, kasi ayoko sabihin na ano to, no? Um, revolutionary taxes at tawag nila, no? Pero yan ay sa ating batas ay uh, simpleng extortion. Uh, itong ginagawa nila na permit to campaign, humingi sila ng pera sa mga kandida- kandidato natin, uh, ay simpleng extortion. Gagamitin nila itong pera na to para palakihin ang grupo nila, bumili ng armas, bumili ng bala, para patuloy nila gawin ang mga illegal na activities nila. Uh, sinasabi kong illegal kasi lahat ang bansa natin madaming problema. We have a lot of problems na that they, and sila, ang N P A, uh, meron siguro silang pinaglalaban na problema na dapat tugunan. Ang problema, eh, dapat hanapan natin ng solusyon.
Proper solution din, kumbaga.
Oo, hindi yung uh, armed, armed, ano, armed struggle or dadaan sa violence. Uh, madami namang paraan eh, no? We are a free country, no? Kung may problema sa isang sektor, di we must uh, address the concerned uh, government agency to fix that problem. Hindi yung gagamit tayo ng violence.
Sir, ito naman po na pag-usapan po ninyo, ay nabanggit po ninyo yung mga illegal activities, and alam po natin na isa po sa mga illegal activities na ginagawa nila yung pagtatayo po ng mga N P A checkpoints po. Ano naman po yung mga pagtugon po na ginagawa ng A F P tungkol sa mga illegal checkpoints na ito?
Alam mo, Sandro, no, ang, ang New People's Army <clears throat> ay uh, gusto nilang i-project na sila ay malakas, sila ay dapat uh, katakutan, Dapat uh, sila ay ang maging subservient ang mga taong bayan sa kanila. And one of uh, one of uh, the things they need to do is project strength. And the way to project strength is uh, ito, checkpoint, gagawa sila ng mga raids sa uh, isolated police detachments or military detachments. Uh, yan ang ginagawa nila. Kasi oras pakita ka ng matakot mo ang taong bayan, uh, kahit na isang checkpoint lang ginawa mo, mag-radiate yan sa buong community. So takot na lahat. Yan ang gusto nila. Kasi pag gina- ma- mangyari yan, ma-achieve nila yung uh, domination ng not just the uh, information environment, but the people na takot sa kanila. At pag mangyari yon, successful na sila niyan. Kasi unti-unti na nilang palalakasin ang puwersa nila. Ngayon tayo, sa Sandatahang Lakas Pilipina, ng Pilipinas, hindi tayo tumitigil sa ating gawain na sugpuin sila. Patuloy yan. Um, madami na nga sundalo nagbuwis ng buhay. Uh, at uh, masama man isipin na tayo parehong Pilipino, no? Yan ang pinakamalungkot sa lahat, na pareho tayong Pilipino naglalabanan.
Nag-aaway-away pa sa sariling bansa.
Oo, eh, kaya nga dapat let's have a peaceful solution. Kung meron tayong problema, pag-usapan natin, hindi natin idaan sa baril. Ang, ang problema kasi sa New People's Army, uh, ang solusyon nila isa lang, armed struggle. Eh kung ang solusyon ay tubig, patubig sa isang lugar, eh di, maglagay tayo ng patubig. Hindi yung o armed struggle.
Dadaanin sa dahas.
Hindi dapat ganon. We are a dem- democratic country. We have a lot of freedom. Eh, dapat i-avail nila yung mga freedom na yon. I'm sure kung alam lang nila itong mga freedoms na to, ay they will avail it. Eh, kung sila nang manalo, baka mawala na yung mga freedoms na yan.
Ah, Major, sa mga na-encounter nyo doon sa mga problema ng N P A, ano ba yung pinaka, um, pinaka-problema o pinakahinaing nilang na gustong i, um, sabihin sa taong bayan?
Alam mo, majority ng, ng uh, nagiging uh, vulnerable sa recruitment ng New People's Army ay ang mga kababayan nating mahirap. No? Kasi uh, ang kababayan nating mahirap, syempre, naghahanap ng solusyon para guminhawa ang buhay nila.
Guminhawa ang buhay.
At uh, ang dapat gawin natin, tulungan natin sila, maghanap tayo ng trabaho, livelihood. Yan ang dapat natin ginagawa. Pero itong mga kasama nating New People's Army, ang solusyon nila kakaiba. Kinakapitalize nila yung kahirapan ng mga tao na to at nag-aalok sila ng solusyon na, na sinasabi sa kanila na kung gusto nyo mahirapan, sumama kayo sa amin. Mm-hmm. Rebolusyon ang solusyon. Hindi yun. Hindi dapat ganon. So itong mga kababayan natin mahirap, uh, fall prey to false promises that um, if uh, manalo sila, they will be at the helm of the government. Um, masosolve na yung problems nila. Hindi ganun po yun, no? Uh, poverty is something that is a priority of this government, of the President Aquino, to solve. And uh, there are lots of ways to solve it without violence. Uh, the New People's Army, ang problema sa kanila, gagamitin nila yung legitimate problem, legitimate issue, and they will um, use it to advance their revolution.
Yes.
So, Sandro, itong nakikita natin sa mga nangyayaring ito, ang N P A, sana wag nila daanin sa dahas. Sana makipag-participate na lang sila kung may gusto silang um, sabihin o kung may problema man sila.
Yes.
At wag na sila mandamay ng ibang tao sa um, pagkuha para maging miyembro nila. Kasi delikado, lalo na yung taong bayan na yun, wala na rin talagang ligtas.
Correct. Mm-hmm. Pero sir, hindi po ba parang may inaayos naman po ng mga peace talks para po sa N P A, pero tila sila hindi po nakikipag-meet halfway kumbaga sa mga peace talks na ginagawa sa, with their rebel group?
Uh, you, you know, the, the government continues to reach out to them. And um, we want a peaceful solution. Uh, kita nyo naman sa M I L F, you know. Ang tagal na natin ng gigera. Ang tagal na ng gera. So, uh, we met with the M I L F. We have uh, existing, uh, we, we have an existing um, agreement with them, and, and soon we will have a, a permanent peace and closure of uh, our problems with uh, in the South.
The Bangsamoro.
The same we did uh, with the Moro National Liberation Front. We signed the peace treaty with them and solved. No? Nothing cannot be done um, kung tayo ay mag-uusap at mag-agree. Sa New People's Army, sa C P P, N P A, N D F, tayo naman patuloy nag-reach out sa kanila. Pero ang mga demands nila ay ano ay nap,
Ay hindi po realistic demands eh.
Kakaiba.
Very extreme kumbaga.
na, napakahirap, no? Kasi uh, if you really truly want peace, you will uh, do what you can to achieve that. Hindi yung lip service lang, nasasabihin mo na ganito, but deep inside you, you're not sincere. It is no longer illegal to be a member of the Communist Party of the Philippines.
Mm-hmm.
We're a free country. Kaya nga sinasabi ko, madami tayong freedoms. Uh, sana yung mga membro nila, i-avail to. Saka itong mga remedies na uh, the freedom of free speech, freedom of the press, i-avail nila, hindi yung armed struggle na may hawak silang baril.
Tama. Mm-hmm.
Madami tayong pwedeng gawin. Wag lang yon sana.
Ah, alam mo, Sandro, good news din, no, Major Zagala. Meron tayong um, nakuhang balita na nakuha na raw yung top leader ng N P A sa Samar, I think. So ano po bang um, may kukwento nyo tungkol dito sa amin?
Ah, yun nga, yun, mga election-related yan, no?
Mm.
Um, uh, in fact, uh, a lot of the election-related, very active yung ang New People's Army dahil election. This is the time for them to earn, uh,
Mm-hmm.
Earn money.
to to advance their uh, movement. And uh, syempre, ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, uh, under sa ating Chief of Staff na si General Emmanuel Bautista, uh, dinirect po ang ating uh, mga unified commands throughout the country, no, na to, to plan out the security of the election in support of COMELEC and the Philippine National Police. And all these uh,